Inutusan ako ni boss bumili ng kikiam. Ang init-init eh. Tara, bili tayo. Wala naman ako magagawa eh.
Mountain Dew pa. Grabe ka naman talaga mag-utos, no, boss? Yan, bisa. Bigyan lang ako ng 50. Ang buhay ito.
Mahilig talaga mag-utos si Jazz sa alanganing oras eh. Ang init-init sa labas, utos ang utos. Sakto may nadaan ako tindahan, flying saucer yung tinda. Bili muna ako ng isa. Okay, lapag mo na yan, insan. Grabe, sobra galing na niyan. Tinakpan niya na. O, pinahiran niya. Star Margarine. Sobra sarap na yan. Okay, pipiin mo na yan. Lock na! Okay, next stop natin dito sa Kikiaman na. Tara, lakad tayo konti.
Ate, may kikiam kayo?
Meron po.
Pabili nga pong dalawang 20.
Okay, malapit na maluto yung kikiam siguro. At ayun na nga, naluto na yung kikiam natin. Nilagyan na natin ng magic sauce galing sa magic pitchel niya. Okay, nilagay na ni ate at inabot na rin sa akin. Tara, umuwi na nga tayo.
Thank you po.
Bago yun, dinaanan ko na rin pala yung flying saucer natin. Okay, complete na ha. Uwi na tayo. Habang naglalakad ako, nakita ko agad si boss. Mukhang naamoy agad yung kikiam. Tingnan nyo naman yung tsura, nakaabang agad. Mukhang gutom na gutom, kawawa naman oh.
Mountain Dew. Mountain Dew pa. Grabe ka naman talaga mag-utos, no, boss?
Kakatapos na ng isang utos, meron na naman agad kasunod.
Yan, bisa.
Grabe talaga tong boss ko, Mountain Dew, nag-request pa.
Ate, Mountain Dew daw po. Palista muna daw.
Ilan?
Dalawa po.
Wala nga, wala pa naman ako. Four. Oh my God.
Mountain Dew, tigisa tayo. Grabe naman. Ano pa utos mo?
So ayun, doon na nagtatapos yung cravings ni boss na kikiam.
Yun. Okay na. Okay, bye.
Okay, bye.